Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tapat na inamin ng aktor na si Jeric Raval na magkasama na sa iisang bubong ang magkasintahang Aljur Abrenica at A J Raval. Naibahagi ito ni Jeric sa panayam ng content creator na si Morli Alinio.
Nagsasama pa ba sila?
Kasama sila ngayon.
Naibahagi rin ng aktor na umano'y walang katotohanan ang tsismis na umano'y nagkabalikan ang dating mag-asawang sina Aljur at Kylie.
May mga lumalabas kasi pre na parang on the rocks ang relationship ni Aljur at nitong si A J na kung saan parang gusto daw makipagbalikan ni Aljur kay Kylie Padilla. Ano reaction mo rito?
Ah, hindi naman. Lagi naman sila magkasama araw-araw. Pag uwi ng Pampanga yung isa, nasa Pampanga lang isa. Kung saan uwi yung isa, nandun. Hindi naman sila naghiwalay.
Ayon pa kay Jeric, masaya siya dahil masaya ang kanyang anak sa piling ni Aljur.
At masaya ka rin para sa kanila.
Well, ako, ang lagi ko lang sinasabi sa anak ko, kung saan ka masaya na, masaya na rin ako. Siyempre, pag malungkot siya, malungkot din ako.
Naibahagi rin nito na walang katotohanan ang tsismis na umano'y buntis si A J.
Ito bang buntis ngayon si E J?
Tuwing nagbabakasyon niya, buntis eh, <laughs> sabi nila. Natatawa na lang ako niyan. Papasok dito, lalabas niya. Lagi na lang yun ang tanong kadalasan.
Isa pang tanong, friend, pagpatawad mo ko ha.
Yeah, yeah.
Yung issue may anak si E J, pakisagot nga ito. Kasi ang tagal-tagal nito pero gusto kong marinig sa'yo mismo, friend.
Ah, okay. Kasi ganito yan. Pinakapanganay namin, yung ate niya, umalis kasi yun. So, yung mga apo-apo, kuminsan nandun sa kanila, ang daming mga bata, mga kasakasama na pagkakamalang anak. Sa picture taking, may mga bata, ala anak. O kaya nang anak na, o kaya may anak.
So hindi totoo ito.
Ganun lang naman yun.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.